Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Meron ka bang paboritong hayop? Meron bang hayop na pinakamalapit sa iyong puso? Sigurado ako na maski ikaw ay merong listahan ng mga paboritong hayop.
Kasi ako, meron din akong paboritong animals. For today's video, medyo espesyal ang mga hayop na inyong makikilala dahil ito yung mga hayop na gustong-gusto ko. Pero bago ang lahat, bago tayo magpatuloy, gusto ko munang magpasalamat sa inyong lahat na sumusuporta sa Free Thinking Pinoy Channel. Kung hindi dahil sa inyo, hindi tayo aabot ng isang milyong subscribers. Grabe! Sobrang thank you talaga! I love you all! Kung handa ka na makilala ang aking limang pinakapaboritong animals, tara na at umpisahan na natin.
Una sa aking listahan ay ang mga ahas. Noong bata pa ako, ang mga ahas ang palaging pinapanood ko sa Animal Planet. Napakamisteryoso ng mga ahas at para bang mahirap hulaan ang kanilang iniisip. Sobrang ganda ng kanilang kulay, kaya ang sarap tumuklas ng mga bagong species ng ahas. Mula sa makamandag na coral snake hanggang sa mga garter snake, lahat sila ay may nakakaakit na kulay. Ang pinaka-amazing na katangian ng mga ahas ay ang kakayahan nilang magtaglay ng kamandag.
Kung meron man akong paboritong ahas, siguro King Cobra o di kaya yung mga higanteng green anaconda. Kung meron man akong kinaiinisan na ahas, siguro yung ahas kong kaibigan.
Sa tingin ko, tanging mga tao lang na may pagmamahal sa hayop ang kaya maka-appreciate ng mga ahas. Kaya kung isa kang animal lover, dapat ay meron kang pagpapahalaga sa buhay ng mga ahas. Pang-apat sa mga paborito kong hayop ay ang Philippine Eagle. Lahat ng Pilipino ay pinagmamalaki ang ganda ng ating pambansang ibon. Bukod sa napakaganda ng mga ibon na to, isa rin ito sa pinakamalaking agila sa buong mundo. Ilang beses ko na atang natalakay ang mga Philippine Eagle sa channel na ito, patunay kung gaano ko kapaborito ang mga ibon na to. Sa tuwing nakataas ang kanilang balahibo, mukha silang may suot na korona. Bagay na bagay sa kanilang tawagin bilang hari ng mga ibon. Espesyal sa puso ng mga Pinoy ang Philippine Eagle dahil sa Pilipinas mo lang ito matatagpuan.
Yes! Ang ibon na to ay tatak Pinoy! Sa kasamaang palad, ang mga Philippine Eagle ay malapit nang maubos. Kaya kung malaman ko lang na pumapatay ka ng agila, hindi tayo bate. Mm.
Madalas kasi sa kanila ay binabaril ng mga hunter.
Pangatlo sa aking listahan ay ang mga aso. Halos lahat naman tayo ay minsan ang nakapag-alaga ng aso, kaya alam ninyo ang pakiramdam ng may kayakap na aso.
Masaya ang may kasamang aso dahil kailanman ay hindi ka nito huhusgahan. Kahit kasing sama mo pa ng ugali si Hitler o kahit ganito pa kapangit ang mukha mo, siguradong mamahalin ka pa rin ng alaga mong aso.
Kapag meron kang kasamang aso, para ka na rin may kasamang matapat na kaibigan. Napakalambing nila at napakasarap pang yakapin. Kapag may kabanding kang aso, para bang magic na biglang mawawala ang pagod mo. Ang pinaka nagustuhan ko sa mga aso ay likas sa kanila ang protektahan ng kanilang amo. Handa silang makipag-away para lang mailigtas ang mga tao na dapat niyang bantayan. Kaya naman kung meron kang alagang aso, sana ay mahalin mo rin sila gaya ng pagmamahal na kayang ibigay sa'yo ng iyong aso.
Gaya ng sabi ko, kahit gaano pa kasama ang tingin sa'yo ng mga tao, ikaw pa rin ang number one sa mata ng mga fur babies mo. Kung meron man akong paboritong breed ng aso, siguro Aspin. Pangalawa sa pinakapaborito kong hayop ay ang pusa.
Para sa akin, ang mga pusa ang pinakamadaling alagaan dahil napaka-independent nila. Hindi sila katulad ng aso na kailangan palaging paliguan dahil sila mismo ang maglilinis sa kanilang katawan. Pagdating naman sa pupo, hindi mo kailangan takutin ang kanilang dumi dahil sila na rin mismo ang magbabaon sa lupa. Malambing din ang mga pusa dahil mahilig silang yumakap sa kanilang amo.
Kung hindi ka pa nakakita ng pusang malambing, malamang hindi ka pa nakakita ng pusang gutom.
Ibang-iba ang ugali ng pusa sa aso kasi ginagawa nila kung ano ang gusto nilang gawin.
Siguro, ang pinakagusto kong ugali ng mga pusa ay wala silang pakialam sa kung ano ang iniisip sa kanila ng mga tao.
Medyo nakakainggit nga ang mga pusa dahil ginagawa lang nila kung ano ang gusto nilang gawin. Matutulog sila kahit sa taas ng pintuan o kahit humilata ng sampung oras dahil yun ang gusto nilang gawin. At ang number one sa pinakapaborito kong hayop ay ang killer whale. Kung ngayon mo lang nakita ang mga killer whale, pues sigurado na ito na ang magiging paborito mong hayop. Naniniwala ako na ang mga killer whale ang mga hari ng karagatan. Sila kasi ay mga apex predator. Ibig sabihin, walang anumang hayop sa dagat ang pwedeng kumain sa kanila. Kumakain pa nga ito ng malaking pating at maski ang higanteng balyena, kinakain din ng mga killer whale. Mula sa higanteng elephant seal hanggang sa kapwa nila dolphin, walang hayop sa dagat ang ligtas sa mga killer whale.
Kahit nakakatakot ang kanilang imahe, nakapagtataka na hindi ito kumakain ng tao. Hanggang ngayon, isang misteryo pa rin sa mga scientist kung bakit hindi tayo sinasaktan ng mga killer whale.
Yan ngayon ang dahilan kung bakit sila ang pinakapaborito kong hayop. Mas pinipili nila ang maging mabait sa tao kaysa kainin nila tayo. May mga kaso pa nga ng killer whale na tumutulong sa mga taong nalulunod sa dagat. Ang galing, di ba?
Dahil sa pagiging mabait ng mga killer whale sa mga tao, ito ang dahilan kung bakit sila ang pinakapaborito kong hayop. Naniniwala din ako na ang mga killer whale ang pinakamatalinong hayop. Kaya kasi nitong gawin ang iba't ibang tricks.
Ikaw ba? Ano yung limang hayop na pinakapaborito mo? I-comment mo na yan sa baba at promise, babasahin ko yan isa-isa. Bago pa tayo matapos, gusto ko munang i-shoutout ang aking pamilya na walang sawa sa panonood ng aking mga videos. Maraming salamat!
Ka-F T P viewers, thank you so much sa panonood mo ng aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa F T P channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!